Paakyat na po tayo. Ayan. Mag-antay na lang po tayo dito ng sasakyan. Ayan. Dito na po tayo. At ayan nga po, oh. Ang daming tao. Ayan. Ayan, ganun din po sa kabila. Araneta Central Cubao pala ito. Ayan. Ayan na po, Kamamang TV. Ayan sa kabila. Papunta po ng ganyan, Marikina. At dito po naman, pabalik ng Manila po tayo. Ayan. Po tayo. Ayan. Sa harapan po tayo. Ayan po. Kamamang TV. Ayan. Antayin na lang po natin yung train papuntang Legarda. Ayan nga po, punong-puno po doon sa kabila, pati nga po dito marami na, oh. Ayan. Kaya dito po tayo, Kamamang TV, kukuha ng ano kasi po bawal po sa loob ng tren kumuha ng videos. Kaya dito na nga lang po tayo kumukuha.
Calling the attention of YTD personnel.
Hindi po tayo pwedeng magtagal kasi <laughs> wala tayong budget pambili. Kaya ito nga po, Kamamang TV, medyo na-free naman po tayo sa pagkain dahil yung kaibigan natin, siya ang nag-treat sa atin. Siya ang lahat ang bumili. Kaya sabi ko, babawi na lang ako next time. Ayan. Oo daw, wala daw problema. Ikaw naman, sabi niya. Kaya thank you so much, everyone.
Ang pasaherong
Maya-maya po parating na po yung train na ating Bawal po kasi kumuha ng video sa loob.
Naiwan niyo po ang inyong envelope dito po sa Passenger Assistance Office.
Kaya ito nga po.
Pakibalikan niyo na lang po.
Thank you sa lahat ng mga sumusuporta at nagbibigay ng tala. Salamat sa inyo. God bless us all. Ang inyong Kamamang TV na nagmamahal sa inyo palagi. Pag kayo po ay manood, mag-comment po kayo para makita ko po ang inyong mga bahay. Comment and share po at saka like. Thank you. God bless us all.
Narito na po tayo at nakapasok na po tayo sa train.
Next station, Betty Go Belmonte.
Nakaupo na po tayo dito po sa gawing kaliwa.
Ang susunod na istasyon ay Betty Go Belmonte.
Dahil nga po bawal po ang kumuha ng videos, kaya ang sarili ko na lang po ang binidyo ko at hindi ko siya pwedeng ikalat yung aking kamera. Kaya sa akin na nga lang po yan nakatutok ang inyong kamamang TV na medyo nagmumuni-muni. Ayan. Tignan nyo nga po kamamang TV, palinga-linga po tayo dahil nga po baka po nandyan yung guard na tumitingin sa mga kumukuha ng video. At ganun din po kung makikita nyo po na sa aking background sa likuran ay dumadaan po tayo. Ayan po, may mga building po dyan na nakikita natin sa ating background. Kaya nga po patuloy na ang train na ito ay umuusad patungo po ng Legarda. Pauwi na po kasi ako. At ayan nga po, ngayon po at naumpisahan na natin ang sumakay ng tren papuntang Marikina o Marikina man o Cubao.
Arriving at Betty Go Belmonte Station. Paparating na sa Betty Go Belmonte Station.
Kanang pintuan po ang magbubukas, Betty Go Belmonte Station.
Dito na lang po tayo sasakay sa may Legarda dahil may train naman po dito.
Huwag po nating hawakan mga pinto ng tren habang bumubukas at nagsasara.
Kaya kukunin ko na naman po ang pagkakataon sa inyo. Sana po huwag kayong magsawang manood sa aking mga videos at patuloy na suporta, tangkilikin, pati na po ang kanyang